Guys, gandang hapon. Ayan, gawa tayo ng ating merienda. Pwedeng dessert, pwedeng merienda. Ayan. Wala lang. <laughs> Gusto lang natin kumain. Kaya gumawa po ako. Ayan guys. Tara. Mm. Tama, katamtaman lang po ang tawag dyan, ang tamis. Hindi natin tinamisan masyado gawa ng masama din pag masyado ng matamis. Hinahalo-halo ko muna. At mayroon po yung pili nuts. Ano bang pili nuts? Ito oh. Ayan, pili nuts po mga palangga. Hmm. Nilagyan natin ng pili nuts para mas masarap. Ayan. Hmm, ang dami. Yun. Haluin pa natin para ma-mix po yung gatas. Ayan guys, tara. Tayo na magmerienda pagkatapos nito. Parisa natin ang kahit tinapay. At kape, okay na. <laughs> O, di ba? So yung itim po yung mga palangga, hindi yan ano, yan yung balat ng pili nuts na pasama lang. So yun. Mm.
Puro ka pa. Saway sa imo ina.
So yun po, sali na natin. Yun. Mm. Yummy, yummy. Yan. Ganun lang. Pag gustong kumain, gawa tayo. Lalo na po ngayon. Naku, naku, naku. Nakakainip mag-standby sa bahay at may bagyo na naman. Kailangan mayroon po tayong makain man lang. So yan. Ayan guys. So yun mga palangga. Ilipat na natin. At ilagay natin sa ref para lumamig. Para pagkain natin mamaya ay okay na siya. So muli maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay palagi sa aking mga mumunting gawa sa aking tahanan sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Love, love, love. God bless us all po. Ayan. Bye for now. Ayan na guys, at lagyan pa yan natin sa taas ng cheese. Pinaka-toppings niya. Ayan.